Ayan guys, mga kaumsim, masyadong malalim ang baha ngayon dito sa pwesto namin sa Geronimo. Ayan oh, kitang kita oh. Hi boss. Hi boss. Bossing. Boss. <laughs> Ayan na. Kevin oh.
Masaya ka pa, Kevin, ah.
Mabasa. Ayan oh, ha. Lubog na yung ano natin, sidecar. Yung ibang sidecar natin, pinagay, nilagay ko na doon sa may ano, mataas-taas dito sa may Lacson. Ayan boss. Oh. Ayan, patuloy pa rin umuulan. Yung nga pala, sitwasyon namin dito ngayon, pinasok na kami ng baha. Ito na, papakita ko sa inyo, mga ka-omsim. Itong washing machine namin, inakyat na namin. Ayan o, pantay na oh. Tingnan mo, parang dagat na dito. Taas yan, boss. Tingnan natin hanggang bewang na to. Ayan, oh, sa kusina namin, pinasok na rin. Grabe oh. Boss, pantay na dito. Kung gaano kataas yung lamesa natin, yan, level na ng lamesa. Pataas. Ito, oh, lapit nang abutin. Ito, pantay na halos. Ayan. Ang kinakabahan ko lang yan, pagka inabot yan, lumutang pa at lumakas pa hanggang mamaya, sigurado, lutang na to. Ayan, sitwasyon ni, ni Omsim. Hanggang kwarto yan. Palutangan na nga lahat. Ayan, patuloy pang umulan, lumalakas pa. Omsim, inabot pa rin yung kusina namin. Ayan. Ito yung